Ay, magandang araw, magandang araw po sa ating mga kababayan sa lungsod ng Parañaque. Ang feature ko ngayon ang aking ama. Marami ho sa inyo, unang nakilala ang aking ama bilang congressman, mga ilan bilang uh, National Security Advisor. May ilang generation naman ang nakikilala ang tatay ko bilang dating Postmaster General, the youngest during that time. Pero ilan lamang po kayo na alam, ang tatay ko po ay naging sundalo sa Philippine Navy. At uh, ito po ay naitago ko <laughs> uniforme niya. Uh, he had a relatively short career in the military, more or less fourteen years. At uh, during his time in the military, iba pa panahon noon, kahit nasa military ka, minsan ay pwede kayo assign sa mga civilian positions. Kaya nung nasa Philippine Navy ang aking ama, at the same time, nagsiserve din siya as Postmaster General. At sa uniforme po ng sundalo, marami nagtatanong kung ano yung mga ribbon. Medyo research ko pa ng konti yan, kung ano yung mga ribbons sa uniforme ng tatay ko. Ito po, dito siya tuwan-tuwa. Ito yung U S Navy Marine Jump Wing. Ibig sabihin po niyan ay nakuha niya yan sa U S uh, Navy at Marines nung siya po'y uh, kadete pa lamang sa U S Naval Academy. Para makakuha ka ng ganyan, ay limang beses ka tatalon sa eroplano bago ka makakuha ng ganyang klaseng badge. Dito naman yung mga konting ribbons at citation niya. Itong nandito, yung Presidential Unit Citation. Kung mapapansin niyo, may tatlong star. Ibig sabihin po niya na bigyan ng citation yung unit niya ng tatlong beses ng uh, presidente. Hindi ko na alam kung bakit, kung ano yung reason doon. Ay masyado pa ata akong bata <laughs> para malaman na ano yung citation na yon. Ito naman ribbon na to, uh, ang tawag nito ay yung uh, Martial Law Ribbon Badge. Yun ata yung tawag dyan. Ibig sabihin po sa ba ng ribbon na yan or badge ay nakapasok ka na sa Philippine Navy bago nag-martial law noong nineteen seventy-two. Ang tatay ko kasi nineteen seventy pumasok uh, sa Philippine Navy. Yung mga ribbon naman dito, iba-iba ang ibig sabihin po noon. Uh, dito sa itong ribbon na to, ay tawag niya ito yung Search and Rescue Operations, kung di ako nagkakamali. So, na-involve siya sa ganon. Ito naman yung Anti-Dissidence Campaign uh, sa Mindanao. Ito naman Anti-Dissidence Campaign sa Visayas. Ito naman ay Anti-Dissidence Campaign sa Luzon. At ito naman yung Anti-Dissidence Campaign sa buong Pilipinas. Ibig sabihin po noon ay uh, sunong sundalo po ang aking ama ay talagang namamasyal sa, sa dagat, paikot-ikot kung saan-saan po na-assign. Uh, relatively short career po ang aking ama, fourteen years po. Marahil kung nagtuloy-tuloy siya, uh, baka mas marami siyang ribbon uh, na nakuha kung hindi siya nagkaroon ng early retirement noong nineteen eighty-four. At uh, Sigurado ko, naging mas mahaba po yung career niya. So ito po, no? Ito ang uniform ng tatay ko. At ito po, ibig sabihin po niyan ay naging captain po ang aking ama sa Philippine Navy or a rank of colonel sa Philippine Army. So yun po, ito ang vintage na uniforme po ng aking ama nung siya po ay nagsiserve sa Philippine Navy.